What is up, guys? Welcome back to my channel, and today guys, ang lalaroin natin ngayon sa video na ito ay Minecraft Beta. Ayan, so I don't know what to expect. Yeah. <laughs> So let's play na lang ano. Matagal-tagal na din ako di napaglaro ng Minecraft, pero medyo may alam pa rin naman ako kahit paano. Tsaka kung papansinin niyo guys, nasan ba yun? Ito. So ito. Ang beta yan, oh, sa taas niyan. Nakalagay dyan, beta 1.16. Yeah. So, 1.16 to. Ito yung nether update. And, sana magustuhan nyo. Yan, meron dito sa baba, version 1.16. And, yeah. Di ko pa talaga na-explore yung nether update. Di ko din alam kung ano ma-expect ko din. Pero, sana, magustuhan nyo tong video na to. Kung magustuhan nyo to, leave a like, subscribe, comment down below kung anong gusto nyo, kung tutuloy pa ba natin to o hindi na. Yo. Click the subscribe button, notification bell para laging updated sa mga next videos natin. Ayan. So, create new world muna tayo. World name. Okay. May naisip. Deads. Ayan, kasi lagi tayo patay. <laughs> Okay, so wala kasing difficulty mode na hardcore pa rin sa beta or sa PE, I don't know. So hard na lang natin siya para may thrill. And yeah, coordinates para masaya mundo. We don't add shit over here. Yeah, let's create new world. Whew. Okay, yan nga. Remember beta. Okay, sorry. Okay, so ayun guys. So, nakapaglaro na ako ng Minecraft. Itong Minecraft to. Kasi ilang buwan ka din siya, ano. And hindi na nakakagawa ng mga kabalaghan sa vlogging natin. So, ngayon, wala akong magawa. Meron binili si mama na bagong mic and headset. So, I wish you would like it. Oh, no. Okay. Ba't ako na ganito? So, ayan yung avatar natin. Wala tayo, faceless. <laughs> Wala tayong muka. Okay. So, yan. Lalapit ko lang yung mic para medyo lumakas kasi mahina siya. Okay, so, yan. Ano ba yan? What the hell, man? Okay, so video, front. Alright, okay. So, let's play, I guess. So, meron tayong cross, ano. Kasi dito masanay ako dito. Ayan. Siyempre, typical Minecraft, maggagawa tayo ng wooden tools and iron, stone tools. Ayan.
<clears throat> Wala akong nakikita ano dito, mga, ano, pa ito, mga animals, mobs, yeah. Kabayo nga lang, pero di naman siya useful talaga. Okay, dito naman tayo. <laughs> Okay. Namiss ko yung tunog ng Minecraft. Ayan, so yun guys, kapag nakarinig kayo ng mga background noises tulad ng tilaok ng manok, ngayon, siguro, I mean, di siguro. Baka narinig yung background noises, pero sa tingin ko naman hindi. Ano yan? Ito ba yun? Ano tawag dito? Ano tawag dito? May tawag dito eh. Ito yung mga sira-sirang nether portal. Oh, swerte natin ah. So guys, di po to, hijack, ano ba tawag doon? Rigged. Ayan, di siya rigged. Ngayon, nakita na ito. Okay, golden shovel ng efficiency 3. Okay, useful, useful. Okay. Okay. <laughs> What golden shovel? Ang gagawin natin si golden shovel, ha? Tingnan nga natin gano'n siya kabilis mag ano. Auto break. Sabi siya din masira. Ay, nako. Okay. Atin na, may flint tayo ah. Useful yan. Totoo talaga yon. Kasi, pwede tayong gumawa ng flint and steel. At least alam natin may ganito. Di, tsaka meron pa siyang ano, obsidian, di ba? Di pwede talaga tayo gumawa ng ano, nether portal. Pero, sa mga susunod pa yun. Siyempre, dala pa nga tayong iron tools. Okay. So, kukuha tayo sugar canes. Maganda kasi gumawa ng map. Okay. Natin. Sheeps. Okay, sheeps. May pala doon kasi papatingin ko muna itong sheep. Me. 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 Alright. Okay, thank you. Okay, so may baboy pa dito. Kukuha na tayo muna stone tools. Di tayo masyadong advanced. Pero, okay lang yan. Spamming, spamming. Ito, di ba critical to? Di ba critical? Okay, so meron na nga siyang critical. I know. Hindi nyo din alam. Pero critical <laughs> sa beta. <laughs> Sa PE, I guess. Jump and then pang. Oh, di wala yan. Wala kang nakita X. Pag may nakita ka X, parang ganito. Kita nyo yun? Kailan timing na talaga siya.
Iron agad, min. You know, may XX siya sa baba, sa paahan niya. That means na meron kang critical. Critical mo yung bagay na pinapalo mo. Di ba kanina nga naka-critical tayo gamit Watson? Watson? Okay. Oops, dalawa nagawa. Dalawa ba yung nagawa? Okay, okay. So, kuha tayo dito ngayon ng cobblestone para makuha agad natin iron. Ang daming iron! Cobblestone pickaxe. Alrighty, mate. Alrighty. Lagyan natin, kuha tayo ng iron. Lapit ko na yung mic, baka kasi mahina. Ayan, ayan. Hello, hello, hello. Okay. So, I think it's touching my mustache. <laughs> Okay. So, ito coal. Nakagawa tayo ng flint and steel and pickaxe. I mean, pickaxe dito. Yun. Ang pinakamahalaga siguro sa mga Minecraft survival is ano? Ano pa nga ito? Ay, shield, no? Shield kasi napaka-useful niya kasi sa harap, ba, tinatamaan ka ng arrow. Pwede bumalik sa kanya arrow, tapos pwedeng, tapos di ka din ma-damage, di ba? So, napaka-useful siguro ng ano. So, ang unahin muna natin ngayon ay pickaxe, flint and steel, tsaka yung shield. O, di ba? Napakagaling. Pro moves. <laughs> Okay. So, meron tayong 5, 6 iron, 7 iron. Okay. Gagawa din tayo ng ano, basic stone tools. Ayan. Saan na ba yung, yun pa tayo. Kulang pa tayo ng dalawa. Furnace. Psst, psst, psst. Okay. <laughs> Okay, lagay natin to. Himina tayo ng coal. Para sa torches, para sa dito. Pero, tama na. Ay, nako. Doon na Minecraft. Anyway, so, explore ko lang din to munang cave na to. Pagkatapos ko tuminahin yung coal na to. And I'll see you guys later. Ayun. So, dinaanan ko na siya. Wala namang ano doon. Puro gravel na siya. Dead end din. So, nakuha ko na din yung ano. Nagluto ngayon ng steak. So, ngayon, ang gagawin natin ngayon, shield. Flint and steel. Ooh, at isa pang iron pickaxe. Okay, so, lagay na natin to. Nakitsura natin to. Flint and steel. Oh, diba? Ang astig tignan. Dug, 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 dug. Okay. So, ito naman. Meron ba dito ibang ano? May map ba tayo? Pwede tayo gumawa ng map, di ba? Yeah, pero mas maganda siguro yung locator map. Di ba may ganon? Empty locator map. Wait, wait. Empty. Hindi ganyan. Empty. Yan, ito.
Baka lang niya ng compass. Kasi yung compass, ano siya, iron and redstone. Okay na yan. Thank you. May coal din dito. Kung gusto natin kumuha ng coal, pwede, pwede. Okay, meron tayong bed. Nice. May bed na tayo. Ito yan. Oh, no, no, no. No, ba't ang bobo? Ay, ay. Tapos ito talaga ikakanamatay natin. Lava, fire, or skelebons. Or creeper. Pwede din creeper. Cook steak. Thank you very much. Hindi ko enough ko yung auto jump anyway, by the way. So, if you see some useless jumps, that's me. Okay. Papatayin kita. Dead. Uy, hoy, hoy. Nandito tayo. <laughs> Get na pa na. Oh shit. No, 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 no. Saan yung flint and steel? Ba't kita ito? Ow. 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 Ayoko mamatay. Kasi mula pa natin ng larong to. Mamatay na agad tayo. Ay, nako. Ano ba yan? Nakulit-kulit mo naman. Teka, visit ka. Naluto ba yung mutton? Ah, naluto. Ay, hindi. Nasunog din ata yung mutton. <laughs> Nasunog. Hindi ko alam. Okay, so isa lang nakuha. Okay. So we are off to a good start. Oh, maganda naman na yung start natin. Hindi na siya masama para sa isang hotel. So, pasan. Ay. G, matay ka na. Pickaxe. Ngi. Ito na siya mga okay, nice. So, gagawa ako desert biome. So, gagawa ako ng bed. Ayan. We gonna sleep. Hey, you. Kumpulan sila dun, oh. Gusto sila mamatay. Kita mamatay sa apoy. Papatayin ko sila gamit ng ano, araw. <laughs> Hello, Peach. <laughs> Gawin natin itong sword. Iron kasi yan eh. Nge, ay, ay, awit. Oo, oo. Okay, so hindi ako ng bed kasi sakali mamatay tayo agad-agad. Excuse me. Meron tayong respawn point, di ba? Genius. Eh. Ano to? Ano to? Ba't ang daming butas? Wait, wait. Ravine ba to? Ano?
Ah, hindi. Mine. Yun nga. Ako maraming na walang kwenta. Okay, kain tayo ng beef. Di ba steak tawag dito? Oh, tama, beef. Wait, ha? <laughs> Anyway, tama ba ako? Di ko alam. Sige, ikaw, alam nyo ba guys? Ako, comment nyo nga guys kung alam mo tawag dito? Beef o steak? O, isa lang yun. Baka isa lang yun, okay. Comment nyo guys <laughs> sa comment section below. Hindi ko talaga alam, promise. Anyway, may tubig dito. Bundok. Na ayoko naman ganyan. Ayoko. Acacia? Ah, don't care. Doon tayo sa ano. <coughs> Oops. Babalik na lang ako mamaya. Okay. Babalik na lang ako doon. At sana makita na maayos. So, bye. So, ito tayo guys. Ito, tinanggal ko lang yung bed tsaka yung ano, table. Crafting table. Ayun. So, ano ba pang gagawin natin ngayon? Wala talagang ginawa sa episode ba tawag dito? Okay. Wala akong ginawa. As in, nagmina lang ako ng konting iron. Gumawa ko lang shield at tong <laughs> ay, ay, ay. Anyway, kuha lang din tayo. Akit natin itong bundok. Tapos, I don't know. Maybe end this episode. But, tingnan natin kung may sources doon. Kasi, ang mga kadalasan sa huli kong pagkakita, ayun, ay, ay, ay. Ito, grabe laki. Huli kong, ano, napapansin sa mga aking experience dati sa Minecraft ay, kapag ganito, maraming iron na nasa sahig. Yeah, dito din pala tayo nag-spawn kanina. May ship pa doon. Okay. So, wala naman tayo nakita iron doon. Sad. Gawa lang din tayo ng food. <laughs> Ang weird ng gameplay na to. Wala tayong ginagawa. Meron na ba kayo nakitang YouTuber na eto na ginagawa? Kumukuha ng flint and steel. Tapos pumapatay ng milyong, milyong baka at baboy. Di ba? Ay. Dead. Alright, let's go. Wala naman na interesting. So, Ayun na guys, I guess. Hindi ko alam gagawin ko. Is hindi ko talaga alam. Gomen. So yun guys. So thank you for watching. Kung ano guys gusto nyo gawin guys sa susunod natin na video. Pwede tayong gumawa ng bahay. Magmina, I don't know. Siguro hanap tayo ng diamonds. But, masyadong ano yun. But anyway, ano. Ayan, so, if you enjoy this video, kahit natuwa man lang kayo saglit lang <laughs> sa pagpatay natin ng sheep at ng cows. Please leave a like, subscribe, and comment down below nga kung anong gusto nyo gawin natin sa next episode. Yun. Subscribe button, click the notification bell, and I see you guys later. Goodbye.